Hello mga kabukid, mga kabarangay! Updi niyo si Kapitana nga manggahit sang aton tanom nga mga dwarfs nga lubi. Oh, kaungoy-ungoy na tanawa pala. Na, amoy ni <laughs> paggahit. Wow, mayad kita magahit. Diyos ko. Sanduko ini ni Sarex bongga. Para oo. Na, amo na ini. Eh, actually, ini siya abe, hindi ni siya dwarfs. That's why inang ginbutang lang ni di namon para papaso na ni ang papaso na ni siya. Kay Mindanao ni siya. Mindanao variety. Hawanan ta anay ang palibot sini. Baw. Kabudlay gid maging mangunguma ka. Libuton naton tanan ini aton area. Kay damo pa ni di. Ginpalibutan nakon ang ang farm, ang aton lang mga boundary para at least pagdagko sini mapiking-piking ka lang, manubo lang ang imo nga pagpudyot sining aton nga mga lubi oh. Ari pa oh. Amo ini ang lubi nga Tacunan variety, dwarfs, meaning kasing putot ko. <laughs> Kaya si dwarf, ari oh, oh, putot. Si Kapitana nag-ilis ang variety nga Tacunan kay before ato ang amon lubi oh. Ang lubi namon before is the Mindanao variety. Ang Mindanao variety naman abi, ten years ina siya mga kabukid. Kung ikaw eighty years old na, kung magtanom ka sang Mindanao variety, mahulat ka pulo ka tuig. Ah, tigex ka na sa to. So kung eighty ka, fifty, seventy ka, i-plus three mo lang. Harvest ka na. Kaya diin ka pa. Tacunan variety ka na para pag-retire mo, kapiking-piking ka na lang, maabtan mo pa kung mategi ka. Mga kabukid, mga kabarangay, if you want to plant like what I did, kay ini two months old pa lang ni, abunuhan pa din naton siya sa nga, ah, carbonized rice hull, sa aton nga salt. Aton pa nilibuan iya puno kay abunuhan taliwat para tumambok. Kung ako sa inyo, you can buy it from us here sa farm. You can order para pagtigulang mo, enjoy the fruit of your labor. Three years lang, three to four years lang, ayos ang buto-buto. Kaya, mga kabukid, thank you so much for watching. Mabuhay and mabuhay kamo tanan. Bye-bye!